Umpisaan po natin dito kay Ate Baby ko. Kasi po, uh, bihira ako makakita ng ampalaya. Ang marami ko nakikita ngayon, yung mga talong, siling uh, Taiwan, kamatis. Pero itong ampalaya ito, si Ate Baby lang nakita ang kumaya ganito. Alamin natin, Ate Baby, kaninang umaga, ayan, ang alas otso ka mo, magkano yung ampalaya natin maganda?
Eh, hindi naman ganyan kaganda kasi yun.
Oh, oh.
one eighty.
Ay, yung mag one eighty, hindi kaganda niya, one eighty. Ngayong alas diyes na, magkano yung ating ampalaya?
Eh, yan, two one nga yan.
Oh, two one. Ano ba?
Hindi ganyan kaganda. Maganda rin yun.
Oh.
Kaya lang, hindi ganyan.
Pero uh, maganda pa rin, at least kahit paano, good na good pa rin. Ito, two one kanina, one eight. Ano? one eighty, one eight.
one eight yung una kong benta.
Ngayon, anong variety nito?
Mestiza.
Yan, tandaan niyo po, ah, depende sa quality, siyempre sa oras ng pagbili ng mga gulay dito, nagbabago minuminuto, oras-oras pwede magbago po yung ating mga presyo ng ampalaya. Siyempre, depende rin sa sakadora at sa mamimili, di ba? Pag ano, nagtatawaran po kasi sila eh. Yung sa ating kamatis, marami pa rin tayong kamatis, magkano ngayon?
Eh, meron tayong tig forty, meron tayong tig fifty, meron tig sixty, magandang maganda.
Yan. Oh, yung pinakamaganda daw, sixty. Yan ah, maganda, sixty. Pero, merong good din, pero ang presyo niya, fifty, forty. Yan na. Depende po talaga sa quality. Pinakamaganda daw, sixty, pero merong fifty, merong forty. Sa Ate Baby, wala na nakikita masyadong sitaw ngayon.
Eh, eh, eh nakuha na, two three, hindi naman magaganda. Mga, mga puro salipot po.
Oh, hindi pa kagandaan yun, two three. O, salipudpud. Ang, ang lalim naman ng Tagalog na lang. O, salipudpud daw. two three, ah. two three po, isang bundle. Eh, yung panigang natin, Ate Baby, ngayon, magkano?
Yung ganyang maliit, one thirty nakuha.
Ah, ito yung maliit. Oh. one thirty ito maliit, ah.
Yung malalaki, two hundred.
O, yung malalaki, two hundred, ah. Yeah, depende talaga sa size, sa ganda, sa quality ng ating mga gulay, kung paano siya ibabase sa presyo.
Sampu lang ba? Eh, lima lang ba nakuha, ma'am?
Yan na. Hindi lang po isang presyo.
Ay, marami pa bang sili dyan?
Baka akala nyo ganun lahat eh. Yan.
Hindi nagpapaul.
Salamat, Ate Baby ko. Yan po, medyo umaambon po ngayon dito sa ating mabaksakan. Dito po kay Miss Bianca, ayan oh. May nakita tayo napakaganda ng Sultan, pati ng Taiwan. Kasing ganda po ni Miss Bianca. Oh, yan oh. Miss Bianca, magkano yung asking lang ito, asking lang.
Na, may nakuha na po, two two.
Ayan, pag sinabing nakuha, ayun na yung presyo, two two. Eh, yung asking ng Taiwan natin.
two eight po.
Yan na, asking price lang po yun ha.
Asking po.
Pwede magbago, minu-minuto, oras-oras. Depende po sa usapan ng sakadora, pati ng mamimili. two two ulit na, two two. Eh, yung kalam, ah, two eight.
Opo, two eight, two eight po, two eight. Ito po ang two two.
Ito ang two two, two eight.
Ito pong Taiwan ng two eight.
Eh, yung kalamansi natin ngayon, one six.
one six po.
Medyo bumababa ng kalamansi natin, no?
Nabili naman na po, one six.
Kamusta na ba yung uh, ano natin, uh, teleseda natin, uh, sangre? Okay ba? Malapit na yata matapos, ano? <laughs> Oh.
Hindi ko nga po napapanood yun.
Ah. <laughs> Yan. Sinasabi ko ngayon po, marami po ngayon ang talong. Ano?
Ito kila Madam Sheila, kay Boss Alvin, may mga talong. Ito po yung isa sa pinaka maganda nating sakadora. Ah, Madam Sheila, magkano yung talong natin ngayon?
One, two po, natuloy.
Oh, one, two. Napakaraming talong ngayon, ano? one, two, yan. Siyempre, yung ating uh, isang kaibigan dito. Kamatis. Marami din kamatis. Bumaba yata, ano?
Marami nga po, bumaba.
Oh, magkano na ngayon asking price?
forty lang po eh, palabas.
Oh, ayan na. Yung talagang may good na rin, forty, pero na-interview natin kanina, yung good na good daw, sixty.
Palabas. Opo, yung pong magandang klase po yun.
Depende ah. Oh, depende yan ah, kasi nga may quality quality, may good at hindi kagandahan. Kaya hindi pare-pare yung asking price. Katulad nito, sa tingin ko maganda na rin to, good yan, yun.
Opo.
Pero forty yan ha, forty yan. Salamat, boss. Dito naman po tayo kay Madam Jane Pisay. Yan, may nakita po akong uh, okra niya. Madam Jane, magkano yung pinaka-asking price? Yung maganda muna, unahin natin sa magandang magandang okra.
seventy.
Ha?
seventy.
seventy. Yan na. Pag quality quality yung okra, seventy. Pero yung mga hindi kaganda, pero good na good pa rin.
Opo, opo. Kaya lang medyo malalaki.
Magkano, oh, mag, magkano yung hindi, ano, yung medyo mababa na?
fifty, ganun.
Oh, merong fifty. Ah. Ibig sabihin itong quality quality, maganda to seventy.
Opo, seventy po yan.
Pero may good din, fifty naman. Kaya, depende yan, sinasabi niya, depende sa klase ng gulay.
Opo, depende po sa klase po ng gulay kasi. Ito, katulad po sa bonito. Are, nagbibigay pa ako ng fifty, kaya ala pa pong dumadampot.
Ayan. Ayan ha, fifty.
Pero yung iba po, sabi nila isang daan.
Yan.
Kaya ito, fifty, ayaw pa rin po.
Okay. Ayan na.
Kasi medyo hindi po siya talagang,
Ayan, yung quality quality nito, medyo maliit na siya konti, ano.
hindi po, magasgas po ito.
Oh, magasgas. Ah, magasgas. Ito, ganitong klaseng bonito, fifty.
Ito po, Kuya Dante.
Pero sabi ni Maya, oo.
Ala pa pong kumukuha, ala pa pong kumuha sa fifty.
Ayan na, fifty yan. Pero yung magandang maganda niyan,
Kasi po, may halo din, may maganda din naman po.
oh.
Kailang rambo.
Yung magandang maganda, magkano?
Sandaan daw po, ninety.
Oh, sandaan. Yan na. Depende talaga sa quality.
Pero ari fifty, ala pa din po dumampot sa fifty.
Ah, siyempre, depende rin sa ano, sa dating. Pag dumami ang dating, siyempre, medyo bababa.
Hmm, sa dating.
Pag pag singit, mataas.
Ito po, kung walang dating, edi kukunin.
Oh. Siyempre, isa pa nakaka-apekto yung ano, tawad ng sakadora, di ba?
Opo.
Nasa palengke tayo, hindi obligado ang ano, eh, di ba?
Kaya nga po, ito po, kung wala pong maraming dating, kahit sa seventy yan, ipag-aagawan niya, kahit na may magasgas.
Yan.
Eh, marami pong dating ngayon dito.
Oo.
Eh, walang talong, walang kapartner na talong, kaya ganun.
Okay. Oo. Ang napapansin ko kasi ngayon, marami talong eh. Talong, siling uh, Taiwan, pati kamatis. Ayan, yung tatlong ano.
Ganun nga po.
Okay. Gumaganda po ang ating si Miss Gina. Yan ha, tandaan nyo ha, depende sa quality ng gulay. Yan, oo.
May panigang din naman po ako kanina, one seventy.
Maganda yon. O yun, magandang panigan niya raw, nabili na one seventy.
one eighty, ganun.
O, one seventy, one eighty. Pero, meron tayong talong na domino.
Ano sa biyahe?
Maliit nga lang ito. Magkano yung ganito kalaking talong na domino?
Asking po isang daan.
Si Rachel din.
O ito, asking niya po, tandaan niyo, tanong natin, the final prices.
Si Angelo naman sumama daw sa biyahe.
Asking lang yan.
Bukas pa daw dating nila ni Mark.
Isang daan, yan. Eh yung ating mani ngayon, magkano ang per kilo?
eighty po, asking lang yun.
Oh, asking price niya yung per eighty. Yan na, kung gusto niyong pulutan habang nanonood ng T V, yan.
Ito, maputi po ay maputi. Wala man po ang ating
Buksan mo nga, buksan mo nga. Malaman, mataba ang mani ni Madam Marian.
Ay, nako, pinkies.
Oh, oh, pinkish pa.
Mapula.
Yan, mapula daw. Salamat, Miss Marian. Siyempre, isa po sa paborito kong uh, sakadoro ang aking hinahangahan. Yan, oh, si Kagawad Ato. Good morning, Kagawad.
Good morning po. Good morning.
Yan, talaga pong uh, sanay na sanay na pong kumaway at bumati ang ating magiting na Kagawad Ato. Yan ah, sa mga taga-barangay uh, Caudilla, abangan niyo po ito. Magkano isang tali natin ng saluyot?
twenty.
O, twenty po, isang tali yun ha. Tandaan nyo, asking lang din yun. Depende ako, siyempre, pag magaling kayo, siyempre yung kausapin tumawad dito at papatawarin kayo ito pa rin grado.
Lahat po ng kan, may patawad po lang.
Eh, eh yung ating sili, ano ba to?
Ay, saluyot lang din po yan.
Ah, sorry. Eh, yung ating ano, kamote.
Kamote po, fifteen.
Ayan na, yung per tali ng kamote, fifteen.
Wala na po maitinda kung di nakana po ni Uwan, taong bagyo.
Ah. Oh, yan. Yung beans natin.
Ay, nilagak lang po yan eh.
Ah, lagak lang. Yan po, napakaganda po ng tindera natin dito. Lalong gumaganda araw-araw. Yan, dito tayo kay Madam Analo. Tanong natin yung kanyang magulang na luya, yun, oh. Magandang umaga, Madam Analo. Madam Analo, magkano na yung magandang maganda nating luya ngayon? Asking lang. Yan na, ito po, tingnan nyo, hawakan ko ha. Ayan po, kaganda. one fifty po ang ating uh, magandang luya. Ayan oh. Kaganda, kasing ganda po ng tindera. Eh yung ating gadang.
May ninety po, may one.
Yan, may one hundred ten, may ninety yung gadang. Yan oh.
Bigyan kita eighty-five, may ninety.
Hmm. Ito, tanong din natin yung ating uh, gabing uh, forty-five pula, dilaw. Yan. Ay, pula, puti. forty-five yung ating gabi po. Yan, medyo umuulan na naman. Salamat. Dito kay Boss Dennis, oh. Malungkot si Boss Dennis, medyo malalim yung iniis. Boss Dennis, magkano yung asking lang ha, asking natin mustasa.
Eh, mabutas.
Magka, oh, thirty daw. Mag, tingnan mo ha, pinintasan niya pa, pero para sa akin maganda rin.
Asking.
Asking thirty, napakamo. Tandaan nyo ha, asking price lang mang po yun. Pwede magbago yan, minuminuto, oras-oras. Ano? Eh yung ating ano, yung kamote, ano, yung ube.
fifty. Yung puti ba yun? Oh, oh, twenty yung puti. Tandaan niya, ang tinatanong natin, mga asking price lamang. Ayan po, ginagawa pong uh, parlor tong ating ano dito. Lugar, nagsusuklay po dito. Nagpapaganda. Yan.
Alang may tinda, kaya nagsusuklay na lang.
Oh, yan. Ayan.
Wala pang bawas po yung luya namin.
Ah, wala. Wala.
Tumumal.
Wala pa daw bawas yung luyan nila. Eh, yung dilaw natin kamote, meron ba tayo? Yung puti natin, medium lang yun, ano? Eh, yung malaki natin puti dito ngayon, magkano? O, forty. Yan. Salamat, Boss Dennis. Ito, ah, magde-December na po.
Ha?
Ubing halaya. Magkano po yung ubing halaya natin?
Kumuha ka na.
forty. Tingnan niyo, hindi, hindi lang maganda yung ating mga ano dito. Mga sexy pa, oh. Ayan, oh. Ang haba naman ng hair. Oh, kaya nga po, nagsusuklay pa nga. Ayan, oh. Uh, <laughs> yung ano, yung Taiwan Sea nating malaki, boss, magkano na ngayon? Oh, walang pagbabago, five five. Ano ba to? Puti, dilaw. Magkano yung puti? Malaki. Oh, fifty. Basta kag kailangan nyo ng kamote, ayan lang, oh. Sa tapat nila Madam Maris, nila Ate Maris. Makikita niyo magaganda, malinis, at poging tindero ng ating kamote dito. Okay, salamat, boss. Dito tayo, meron tayong butuan na puso. Tanong natin magkano itong butuan na to. Kay Boss Ogie ito, ha. May ginagawa si Boss ano, twenty-five po daw yung kanyang butuan na puso. Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Today is November sixteen, araw po ng linggo. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, palengke ng sangitan na narito lang po sa ating barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price o turing ng presyo ng mga gulay nito. Tandaan niyo po ha, ang tatanong natin, mga asking lang o turing, hindi pa po yan ang final prices or fixed price. Dahil po magbabago po yan. Once na tumawad yung mga sakadora, yung mga mamimili o mga mangangalakal sa ating mga sakadora. Siyempre po, sa, depende po yan sa quality ng gulay ng ating ina-update. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Tandaan nyo ha, asking price lamang, hindi pa po final prices.
Dito po sa pwesto ni Madam Arlene, oh, may sigarilyas siya. Patolang palikpik. Pati yung talbos ng uh, ampalaya. Madam Arlene, magkano yung palikpik ano natin ngayon?
One eight.
Oh, yan na, one eight po. Magandang maganda yun ha. Yung hindi kagandahan yan.
One fifty.
Yeah, merong one eight, yung magandang maganda. Yung hindi kagandahan, may one fifty. Depende po sa ganda, no.
One.
Sa patolang palikpik.
One.
Oh, fifty. fifty po yung ating patolang palikpik. Yung talbos natin ng ampalaya.
Eight.
Oh, bumaba, eighty. Ito, sardinas lang yung katapat nito. Okay na yun. eighty. Ayan po, nagdadatingan yung mga kalamansi natin. Magaganda po yung mga kalamansi. Kung napapansin niyo po, napapadalas ako dito kay Madam Lenlen. Kasi dito po kay Madam Lenlen, magaganda yung gulay niya, mga ano eh, mga quality po.
Quality daw.
Saka napakadami oh. Ayan po.
Quality daw.
Hindi lang yung gulay ang quality, pati siyempre yung ating yung ating sakadora.
Quality daw. Quality nga po, hindi pa mabili.
Ayan. Magkano yung magandang magandang?
Kamatis po, five five yan, maganda.
Oh, yan, yung magandang kamatis daw.
Basa lang yan.
Basal pa yun ha, fifty-five po ang asking price.
Ito po, forty-five.
Pero may meron din forty-five.
Hindi, makinis na.
Yan na, depende sa klase talaga.
forty-five.
May forty-five, may fifty-five.
Eh, at sixty nga talaga, kuya, ito. eleven box lang yan. eleven box lang po.
Yan. Ito. Yung Taiwan natin,
Aywan po, two five po, conforme, may two.
two five. May magandang maganda na yon. Eh, yung di kagandahan, oh, may two two, may dos din.
Dos.
Depende talaga sa quality. Yan na.
Ilan na yun?
May two five quality, yung good two five, may good pa rin na dalawang libo.
dose box yan, kuya, ito.
Tatlo po yung presyo.
Basal din yan, dalawang box.
Sa ampalaya niya.
Dalawang box lang yan, dalawa lang yan.
Len, yung ampalaya mo, magkano?
Natuloy na po, one six.
Oh, one six po, napakaganda po.
Maganda.
Magandang maganda po ito, ah, one six, ah, yung natanong natin ah, kanina. May, yung di, yung di magandang ampalaya, ayan, may one two, may one one.
Kaya lang po, meron po ulit. Meron pa, hindi pa ubos. May one two po, may one one.
Sa ating panigang, Len,
one five po, one six.
oh, one six, yung magandang maganda, meron din one five. Yan.
Negro, magpapakarga nga akong kamatis.
Ito po yung model ni Madam Lenlen. Ayan, kumakaway na po, talaga nagsasari na po.
Kukuha ba si Negro?
Oh.
Wala pa lang.
Yung papaya mo, ocho, yan.
Ocho lang po.
Yung, eh, yung ating, tag ito yung Suprema.
Trese po, ayaw pa.
O, trese, ayaw pa raw.
Salamat, Madam Len.
Thank you rin po. Araw-araw po kayo pumunta dito para alam nila yung presyo sa itsura.
O, yan. Ito po talaga po ang nagsasabi ng tapat na tapat.
Para nakikita po yung sitwasyon dito.
Di ba totoo yung boss? <laughs> Totoo, yan. Ganun sana.
Wala po yan yung laki. Meron po kasi.
Sinabi ni Madam Len, Madam Len, kung pumupunta dito yung may-ari, mag- mag- makikita talaga nila, ano?
Opo, makikita nila kalakaran dito.
O, kalakaran. Kasi minuminuto nga nagbabago, eh, no?
Opo, opo. Saka talaga, conforme na po sa itsura ngayon. Marami na po lumabas na pangit dahil sa bagyo.
Oo. Hindi porket isang ganon, pare-pareho yung presyo, no?
Opo, hindi.
Naghanap ng quality, ano, yan. Ayan, sabi, sabi ni Madam Len Len lang, kung ando dito daw, kasi doon sa kabila, ando doon yung may-ari, kaya walang, ano, walang,
Marami din. Talavera po, magaganda yung ibang kamatis sa Talavera.
yan. Okay, salamat Madam Len.
Thank you rin po.
Wala po masyadong dating na sitaw. Dito, may sitaw, pero may sitaw tong si ano. Tanong natin magkano yung sitaw ni Matet. Matet, magkano yung magandang magandang sitaw ngayon? Yung magandang maganda.
Baka po two hundred fifty,
Oh, baka two hundred fifty. Pero yung di kagandahan, merong mga, oh, yan na.
one hundred, one fifty, one eighty.
Yan na yung sitaw natin naglalaro. Yung magandang maganda nasa two hundred daw. Yung mga good, pero okay lang, nasa one hundred, one hundred fifty. Depende talaga sa quality ng ating sitaw o gulay. Salamat. Ay, yung okra mo magkano?
seventy po kahapon eh.
Oh, seventy.
Order lang.
seventy. Salamat. Sa bonito,
eighty po.
eighty. Tanong ko na rin ang palaya para yun.
one ninety po hinihingi. Ay, wala pong bigay.
Ito maganda-maganda ang palaya nyo.
two hundred po yung magandang maganda.
Oh, yung maganda-maganda, uh, two hundred. Pero meron din one seventy, one eighty, ano. Yung good na good, yan. Sa panigang,
two hundred po hinihingi.
two hundred. Yung magandang maganda yun, pero hindi kagandahan.
Nasa one fifty lang.
Yeah, one fifty. Yan, tandaan niyo po ha, hindi lahat ng asking price pare-pareho. Iba-iba po yan, depende sa quality ng gulay. Salamat! Ito kay Ate Bunso. Ate Bunso, magkano yung talong natin maganda nga? Yung magandang maganda.
Eh, alangan ni akin eh, nagbigay kami ni Albert ka ng ah, sixty-five.
Ito, yung alanganin talong po, iba po yung presyo sa maganda maganda.
Pelica, oh.
sixty-five, sixty, ano? Yung maganda maganda yata, magkano?
Parang ninety ating maganda maganda.
O, yung maganda maganda, ninety. Depende po yan na sa quality ng talong.
Hindi ako yun lang talaga tinda ko at tinitigo na namin alanganin.
Uh, yung sigarilyas natin,
Ayun, nagbigay kami ng one ten.
one, one ten.
ten.
Yan, maganda to. Merong hindi kagandahan nito eh. Nasa,
Hindi, may mas magliliit pa dyan. one thirty lang karami. Yan kasi amin malalaki.
ito malalaki, magkano?
Yan nga, one ten, yung maliliit, one thirty.
one ten. Ah, mas ma mahal ba yung maliliit? Oh.
Oo, kasi maganda yun yun.
Oh. Sa sigarilyas pala, mas mahal yung maliliit, one thirty. Yung good na good yun ha. Oh, ito naman, one ten, malaki.
Pare okra, ang yung benta namin ng okra, sixty. Pero malalaki.
sixty, oh. Oh, malalaki. Eh, yung maliliit niyan,
Eh, yung maliliit, seventy.
seventy, yan. Sa bonito natin,
Ayan, bonito, binigay ko lang sixty yan.
sixty, yan.
sixty, matatandang puno.
Eh, pero yung kamatis natin,
Ay, yung pumasok ng babaw.
ayan, mababa.
Kaya basic ko lang binibigay, ayaw.
Oh, ito atin na yan, depende. Kasi meron sixty, ano, may forty-five, may sixty.
Ito, ito kay Nene ha.
Ito,
Pero yung magaganda talaga na forty-five.
oh, forty-five maganda raw.
Eh, yan kasi mga alanganin, pangit.
Alanganin to, pangit daw.
Eh, nga sa, kumbaga sa babae, eh, pasok naman, ala nang tatanggap.
Oh. Ayan na, nag-example pa ng babae siya. Kumbaga sa beer house daw, pinipili agad yung mga quality. Ano?
Laos na, eh, nga.
Ayan, oh, laos. Yung laos, na, na, oh, wala lang tatangga.
Ala nang tatanggap, kahit mura.
Yung anong uh, ating, ano daw, yung uh, mustasa, magkano?
Ay, ayaw pa yung mustasa ko, hindi pa nabibili thirty.
Oh, thirty, asking price.
Asking ko yun.
Yan, salamat.
Alanganin din yun, pang.
Yan ang alangan. Ito pa, ito, ito, di ako nag-alangan dito.
Parang napaggera.
Maganda, masipag kong kapatid na ate, ano, dito, yan ah.
Ah, kami sila ng Kuya Dante ko, parehas kami maganda.
Yan. Lalo na yung kabataan nito.
Ay, manang-mana ako sa'yo, Kuya Dante.
No. Ayan yung mustasa, oh. Minodel pa niya. Ay, mas, magkano yung hotdog na yan?
twenty-five.
twenty-five. Masarap ba? Pure foods ba?
Medyo.
Pure foods?
Pure food, ay tender.
Ah, tender. Ay, pure foods nga yan. Ano yan? Almusal, merienda?
Almusal.
Ayun, <laughs> ganun saan. Oh, shout out ko muna.
Shout out mga viewers.
Ayun, ganun. Okay, thank you. Magkano yung maganda-maganda kalamansi? Oh, bueno naman yan, one eight. Maganda yan, ha. Ano, maganda maganda, one eight. Dito kay ate niyo, magandang mustasa. Pechay. Alamin natin. Ate Ine, Talavera ba?
Talavera po, pero hindi maganda.
Magkano nga yung pechay? Asking.
forty, thirty lang po.
forty, thirty. Yan ang sa pagitan nun.
Maganda, fifty.
Oh, yung magandang maganda, fifty. Depende talaga sa quality. Sa mustasa,
Well, may naibigay ko sa mga ganyan, ayaw matanggap.
Pere mustasa.
yung ganyan mustasa, magkano?
Ito, hindi rin maganda. forty po.
forty, yan.
Hindi papasok at pag-aaral.
Siyempre, sa, ma sa mais na puti ni Madam, uh, Ate Ayam puti, magkano ngayon? Mais. fifty-five sa dilaw. Oh, pareho. Ma uh, umabol yung puti sa dilaw. Yan, sa aking pagbabalik, siyempre, sa pwesto ni Madam Glad. Eh, lalo yatang sumisexy si Madam Glad. Gumaganda pa. Good morning, Madam Glad. Madam Glad, magkano yung repolyo natin ngayon?
Polyo, meron tayong five hundred, meron tayong four fifty.
five hundred, four fifty. Sa Pechay Baguio,
four fifty.
four fifty. Sa ating patatas, one two.
one, two.
Sa ating sayote, five fifty.
five fifty.
Sa ating carrots, one two.
one, two.
Sa ating labanos,
Labanos, three
three hundred. Sa ating per kilo ng ating uh, red bell.
Red bell two fifty.
Sa green bell.
Green bell three hundred.
Sa cauliflower.
Poly one sixty.
one sixty sa uh, broccoli.
Broccoli one eighty.
one eighty sa lemon.
Lemon one eighty.
Imported to, no? Sa celery.
Yes. Celery one forty, leeks two fifty.
Wow. one forty, two fifty ang leek. Sa ating lettuce na bilog.
Lettuce na bilog two fifty.
two fifty sa ating romaine.
Romaine and green ice one.
Green ice and one fifty. Yan. Yan, kumakain po yung aking uh, kaibigan si ano. Siyempre, pag siyem, ini-interview ko si Madam Glad, siyempre, hindi natin malilimutan ang aking kaibigan si Madam Agnes. Good morning, Madam Agnes.
Magandang umaga po. Magandang umaga po.
Magkano yung ating uh, puting uh, sibuyas na malaki?
Ay, yung malalaki na yan, five fifty.
Yung medium nito,
Ito naman, ah, six fifty.
six fifty. Yung hola natin.
Yung hola natin, nine hundred.
Ayun o, hola, no. Papakita ko sa inyo yung hola na. nine hundred naman yung hola. Yan. Eh, yung ating uh, pulang ano, pulang malaki.
Ay, yung pula natin malaki, ayan, five fifty yan.
five fifty. Yung sa ating uh, maliliit,
Yung maliit natin, one six fifty.
one six fifty.
Ayan, one four yan, oh, yung India.
Ito, one four, tatlong klase ah. Eh, yung ating mga, oh, may one seven pa.
Ito pa, oh, may one seven pa tayo.
Eh, yung ating, uh, oh, tumaas na talaga yung ating uh, storage.
Ayan, ako, one nine na yan. Walong kilo, one nine.
eight kilo, one nine. Yung ating monggo ngayon,
Munggo natin, ay, kay nakakabila na, two five.
oh, two five.
Ah, sa kabila na yung akin.
Yung ating super white na bawang,
Yung super white natin, five fifty.
yung kanso.
Yung kanso natin, four seventy.
Yan, medyo umaangat na rin, lalo, lalo na yung ano.
Umangat.
O, yung lalo na yung ano natin, na yung storage natin, ano.
Ayun, tumaas lahat.
Okay, salamat.
Maraming salamat.
Yan po mga kapalengke ang ating latest asking price update. Tandaan niyo, puro asking lang tinanong ko, hindi pa po yung final prices. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po. Baka may shoutout ka.
Shoutout sa mga tiga Bongabong.
Ayun, ganun sana.